Ang galing! Galing mo sumayaw.
What's up guys? Muling nagbabalik, Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos sa siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes sa siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Yung nag-file ka ng leave ng Feb 30 and 31 pero hinokus-pokus lang pala ng office mate mo yung kalendaryo.
Tangina ng office mate. Akala mo
Grabe naman! Hayop! Imbis magli-leave lang, nag-leave na ng tuluyan sa company si madam. Damon nyo!
Paano pag foreigner yung kasakay mo sa jeep, paano mo iabot yung bayad? Stranger, look at me. Kindly get one and pass and double it to the next person, okay? Okay. And for the next challenge, don't forget to be ready because the change is coming, okay?
Malupit ka talaga, Zek. <laughs> Sa Pinas lang ako takot mag-English pero dito sa abroad, I'm not care. <laughs> Ako din, I'm not care. <laughs> Wala eh, mahirap dito sa Pilipinas pag nag-English ka. What? What the fuck? Tama yan, pakalmahin mo dahil paborito yan ni tatay.
Nagre-reflect sa araw. Oh. Ayun oh. Parang bakal oh.
<laughs>
Nagre-reflect sa araw.
Grabe naman kayo ay Kap. Kintab eh, no? Parang pino-floor wax.
Nagre-reflect ka sa araw ka ba? Nice. Kumikinang ka.
Gumaganda si Kap, no? Ba? <laughs> Pag hindi mo na-shoot, absent ka. Lupit! <laughs> Mali yata na download ko na Plants vs. Zombie. Anyari sa zombie nyo, parang lasing.
Ako sa iyo palagi.
Sayawan mo na naman ulit ako. <laughs> Ang galing! Galing mo sumayaw. Galing mo gumalaw.
Padila-dila pa si Akla, oh!
Galing ko talaga. Maraming salamat po.
I miss you.
I love you. Mahal na mahal ko kayo.
Oh, mahal na mahal kayo.
Ikaw ba yan, Rufa Mae?
Ay! Alam ba yan ng papa mo? Junjun, ha? Ay, grabe. Hala. Nagsayang ng pagkain, oh.
Kulit nyo talaga, no?
Napunta na sa ilaw. Ay, grabe kayo, oy. Huwag ganun. <laughs> Sana kung busog kayo, di na kayo nagsalo-salo ng ganyan, eh.
Anita Maxwell. Anita
Anyari, ate?
This is my alter ego. Anita Maxwell. Anita Maxwell.
Dapat kasi kuya nag-polydent ka.
We are Venom.
Yon. Oy! Laglag eh. Hindi makapit. Abay, malupit tong ano, fruit salad na to ah. Parang nung bagong taon pa yan ah. Meron pa rin hanggang ngayon. Pinukpok na sa sobrang tigas. <laughs> Hanip yung fruit salad na yan, oh. Point of view, ganda ng pormahan, tapos walang upuan. Cowgirl naman daw si ate. <laughs> Hanip talaga yung mga filter ngayon, no? Parang totoo na. Yeah! Bagay! <laughs>
Mga kapuso, narito tayo ngayon sa pinakasikat na beach dito sa Pilipinas.
Ang bagong Jessica.
Ito ang Lanao del Sur. At ito naman ang Surigao del Sur. Pero ang nanood, mukhang dinosaur.
Hoy! Grabe ka naman, Madam Jess!
Our New Year's celebration gone wrong. Wait until the end.
Happy pa kami dyan.
Yeah, tama kayo.
Talon talon
Tama yan, talon-talon para tumangkad.
Not until this happened.
<laughs>
Dios ko Lord sabi ng Tindera Fountain lang ito bakit ganito na siya.
Yan, pampataboy ng malas po yan, kaya ganyan.
Ayan, Nakshi, ano daw yung mga combo mo kung bakit fresh na fresh ka?
Paracetamol. Biogesic. O yun.
Sigurado matalino to si Nakshi.
Amoxicillin.
Halata naman.
Ayan, oh. Eh, ikaw naman, Neng, nung kabataan mo, ano yung ano mo?
Ano yung pinainom sa akin ng nanay-nanayan ko eh? Alaxan, Forte, at saka ano, Lana.
Lana.
Oh, tingnan mo, oh.
<laughs> Oy, Pero, kitang-kita yan sa mga pagpaplantsa, di ba?
Pero tingnan mo naman yung result, di ba? Ang ganda.
Oy, Kadang, nano ingki kang combo?
Omeprazole.
<laughs> Acidic yung anak tamo. Omeprazole yung ano. Pero Nakshi, ano yung tinitake mo? Seriously? Penokinon, tsakang Hiles.
Mukha na siyang babae, no?
Ang ganda mo talaga, Nakshi, no?
Babaeng babae na ang itsura.
Kanino ano yan? Kanino gawa yung noo mo? Bea K. Ayan. Hello kay Sisi Bea K, oh. Plakado yung gawa mo, oh.
Yung noo?
For the bumbunan.
Nako.
Sana all.
Bagay sana kayo, kaso yung hanap ni ate mo ang babae din.
<laughs> Yeah, boy.
Astig eh.
Boss, may bigas kayo?
Meron.
Magkano?
60 ang kilo.
Ah, 60 ang kilo?
Oo.
Mahal.
Mahal naman.
Pabili ako 1
Mahal, no?
1 fourth lang?
Oo. May Red Horse kayo?
Meron.
Magkano?
Ah, 120 ang isa.
Ah, 120?
Oo, 120.
Ah, mura.
Ay!
Bigyan mo ko tatlo.
Pag bigas mahal, pag Red Horse.
Tapos samahan mo ng Kilo, ha?
mura. Wala, iba talagang alak.
Healing my inner child.
Nako, ate. Dati pangarap ko rin makapunta dyan nung bata pa ako. Pero kung kailan tumanda ako, tsaka ako nakapunta. <laughs> Kasama ang mga bata. <laughs> Na-enjoy ko rin naman.
Sakit ng likod ko. Sakit ng ganito ko.
Oy! Nako, ang sweet naman ni Kuya. Di bale na maghiwalay si Cherry White pati si Boy Tapang. Basta kayo, huwag kayong maghihiwalay, ha? Ka-sweet naman. Naway lahat. Saktong-sakto dun sa burger na. <laughs> Daya nyo, dapat sinali nyo ako. O ano? Buti pa si ate, may toge sa ulo. Pinumpya na yan.
Paano magiging masaya? Eh nakakabwisit kayong lahat.
Kung iba may bibi at saka toge sa ulo, ito may electric fan. <laughs>
Guys, we're at Taylor Sheesh. Taylor Sheesh! Taylor Sheesh!
Taylor Swift error tour daw to eh. <laughs> Grabe, iba talaga si Taylor Swift. Sikat na sikat na. Nakakarating na ng Australia para sa kanyang tour. Tatak Pinoy! <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang subscribe ang aking channel para lagi ka updated sa mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!